Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Oh, mukhang masarap yan natin ah. Nako. Ano yun? <laughs> Okay na yan natin. Maganda ka pa rin naman. <laughs>
Oh, kumusta yung laro niyo?
Ah, panalo kami.
Talaga?
Oo, panalo kami.
Galing ah.
Siyempre,
Ano kayo nanalo?
Yun eh.
naagaw ko yung bola sa kalaban. Meron kaming five seconds na natitira.
Hmm. Hmm.
Na-shoot ko. May nandidistract pa nga sa akin babae.
Ah.
Kala niya ate madadaan niya ako sa pasigaw-sigaw niya.
Bakit? Ano yung sinisigaw?
Ano ba sinisigaw? Sabi sa akin, "Kuya, pag na-shoot mo yan, makakashoot ka rin sa akin mamaya."
Lagot. Baka kaya mo na i-shoot dahil doon.
<laughs> Ah, sige, sige. Ganun nga, try mo. Okay, one, two, three, go. Isla yung forma mo.
<laughs> Princess na princess ah.
<laughs> Ang galing ah.
Ang ganda naman ni ate.
Ang galing ah. Ang galing ah.
Nagpanggap kang patay kaso.
Ano? Sigurado ka na bang patay na to mga to?
Oo, boss. Malinis yung tinrabaho yan.
O sige. Para makasigurado tayo. Sunugin mo yung mga bangkay.
Oh, wag naman, uy.
Ah, takot siya masunog. Best job ever ah. Kaya ang trabaho niya, tigpindot.
I don't want peace.
Ang lupit ng trabaho mo, idol ah.
No, no, no.
Tapos, eh, kalaki ng sahod.
Ay, hindi kuya, may boyfriend ako.
Hindi, miss, may
Hindi kuya, may boyfriend nga ako.
Alam ko may boyfriend ka at kilala ko yung boyfriend mo.
Hmm.
Ha? Paano mo nakilala yung boyfriend ko?
Yung boyfriend mo, boyfriend ko rin. Ang gusto ko lang malaman mo, magsasama na kami. Check!
Naman pala sila. Ano yun? Yan ang bibili niya. Kuha ni ate, sinulat na lang. Sinulid niya. <laughs> Eh, pa-action niya kasi.
Totoo yan.
Huwag na lang daw. <laughs> Prank lang pala. Ba?
Wow naman!
Galing naman ate.
Wow!
Bro, sobrang yaman ng lolo ko.
Hmm.
Bubong pa lang ng bahay niya, seven million na.
Ba?
O, ganun kayaman ng lolo ko.
Yaman naman. Ganda ng motor ni Lolo ah.
Wala yan sa lolo ko! Sobrang yaman ng lolo ko, bubong pa lang ng bahay niya, seventy million na.
Panalo.
O, ganun kayaman ng lolo ko.
Hmm.
Eh, mga pulubi pala yung mga lolo niyo.
Oh, no, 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 no.
Alipungata ka talaga pag ginulat ka niyan. Tumayo siya sa gulat.
Suspect, suspect, mukhang siopaw yung mukha pero hindi yung dibdib. Bastos ka.
Okay lang yan. Maganda ka naman.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap.
<laughs> Marunong tumiming ah. Hmm, makakadisgrasya ka pa. Muntikan na si Idol.
Ah, sir, tapos na po tayo sa pedicure. Ah, linisin mo yung kuko mo. I-charge mo sa akin.
Bah, daming pera.
Pwede po magtanong?
Ah, so, ganyan ba dapat ang mga nagtatanong?
Uy.
Kayong may kailangan, di ho ba?
Kahawig ni Ariana Grande ah.
Ganyan ba dapat ang boses ng mga nagtatanong, ma'am?
Ah, pwede po magtanong, sir?
Ganda no?
Ayusin ang boses, hindi ganyan. Akala mo kung sino ka.
Galit ka ba?
Yes.
Ay, hindi na ako magtatanong sa'yo kung galit ka.
Oh.
Attitude. Ano yun? Tinawag pa rin pa. Rinig yun to.
Ano yan? Pugita. Ay.
Pugita.
Mas gusto ko yung pugita.
Uy, ano yun? Baka ibig niya sabihin, mas gusto niya si ate.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko.
Ano?
Pipiliin ko babaeng katulad mo.
<laughs> Talaga?
Bungangera, tuyo.
Bang.
Ano?
Ano? Ano? Ano? Ano? Ano? Ulitin mo nga.
Kumanta ka naman, didisgrasya ka ba?
Mahal. Huwag mo maghugas ha.
Ay, lak.
Papas, kains na daw, sabi ni Mamas.
Ba?
Sige, pupunta na ako.
Daming S ah.
Sandali. Ikaw, Clayton, lubay-lubayan mo yung K S mo sa dulo ng salita mo, ha? Ang pangit pakinggan. Makasanayan mo yung bata ka.
Hmm.
Oh. Ano ba ulam?
Sinigang na bango na may kamati.
Pangit pakinggan. Sign na di pa pumapasok sahod.
Huminga. Huminga ka normal.
Napapansin lahat.
Sa bumili ng washing machine. Grabe naman kayo. Hindi nyo pa pinagsama, pinaghiwalay nyo pa rin dryer.
Ginawa, eh? Ginawang mall, no?
Tama-tama na rin.
Kawawa naman yung mag-deliver niya. Dapat sasakyan na mag-deliver, no? Hindi na yung mga nakamotor. Bah, tuwang-tuwa si ate ah. May pagkain eh. Pagkain is life talaga. Mm. Unang subo. Isang kilo agad. Dadagdagan yung bigat ni ate. Ah. <laughs> Kakaiba lighter yan ah. Buwabalik. Hmm. Baliktad. Ah, pabuelo pa. Hmm.
Ginagawa mo.
Hindi ba na nagalaw? Calculator. Oh no. Tinapon tuloy.
Vamos a la vuelta, Pablo.
Anong okasyon ang niriribilan gender ng isang batang nasa sinapupunan pa lang?
Hmm.
Transgender?
Ano transgender? Loko. Bago na pala.